No?
Baduy.
Baduy, ganda-ganda ng camera nun.
Ganda lang yun kasi si- sikat-sikat ko no.
Ano sikat? Hindi naman yun dahil sa clout yun eh. Kasi maganda yun.
Kayong maingay.
Kung sa tutuusin, wala yun. Ayan oh. Ayan, gusto ni Dayan, Melissa, tingnan mo.
Galing mo. Ibang jeep pa, hindi ganyan.
Ang bilis pala, bilis pala ng jeep. Hindi ka na, hindi ka nagkamali ng pinili.
Galing mo, ibang jeep, uy. Hindi pampasada.
Ay, pwede naman hindi pampasada yun, pero yung jeep yun. Been here from so long. I'm here from so long. But sa sinabi ko na sa'yo, pinaliwanag ko na sa'yo ang mga sangkap noon.
Oh,
ten thousand chemicals.
isang puff lang.
Pangbaliw lang yun. <clears throat> Huwag ka nang dumagdag pa sa mga baliw.
Baliw.
Tingnan mo, beep-beep ka, di ba?
Oh.
Beep-beep ka. May pambili ka ng mga ano, <clears throat> panlagay doon yung nicotine.
Uy, ano lang yun? Ayun lang yun. Uy, wala. Ano yun?
Meron ka.
Siyempre, bibili mo yung disco lang.
Ah, may pambili ka. Imbis ng baon mo one fifty, nadagdag na naman.
Ayun na yun. Yun na yung ano yun. Siyempre, hindi ako bibili nung vape na ang laki.